Hello guys, magluto ta og kubos sa Arabic. Ayan, nagtubo na ko ng harina. Tapos ngayon, nagmasa na ako. Kasi snack ng mga tao dito. Ayan, nilagyan ko ng harina yung ano, cement. Yung table nila, table, lagyan ng harina. Diyan ko magmasa ng brown bread, brown na ano, harina. Ang gawin ko siya ng bilog-bilog. Ayan. Lagyan ko muna siya ng harina para hindi siya masyadong malambot. Tapos ngayon, kuha ko ng pang-roll. Kuha ko ng pang-roll. Unya, i-roll na nato. I-flat na nato siya. Ayan, i-flat na nato siya. Ayan. Ayan na siya, i-flat na nato niya. Tapos unya, hulmaon nato na siya og bilog-bilog. Hulma ko siya ng bilog-bilog para ay ipiprito natin siya mamaya-maya. Ay, masyadong malambot, kulang yata sa ano, harina. Ayan, hulma ko siya sa ano, baso lang yung nilagay ko. Baso lang yung ginamit ko. Ayan, bilog-bilog na siya. Tapos itanggalin mo siya. Tapos ilagay mo siya sa tabi. Ayan na siya. Tapos na ako nagbilog-bilog. Diyan lang ko nag ano. Malinis naman yung ano namin. Diba? Tapos mamaya.
Mafi siya Eh.
Malinis naman yan. Kaya dyan lang ako kasi para madali lang. Tapos naghanda na ako ng mantika. Napainit ako ng mantika sa kawali. Ngayon, mainit na yung mantika. Ayan, mainit na siya. Ngayon, ilagay ko siya isa-isa. Ilagay ko siya isa-isa hanggang maluto. Ayan, ayan. Ilagay natin. Kailangan mapuno yung kawali para hindi siya para mo ba mo ano siya, mulubo siya ng kusa. Kasi pag konti lang ang mantika, pumunta lang dyan sa ano, sa loob ng harina. Kaya maganda yung marami para hindi yung mantika ay hindi siya maghiwalay sa harina. Ayan na siya. Ngayon, hahaluin ko na. Ayan. Yung itim na yan ay walang problema yan, matatanggal lang yan. Hindi naman ano yan siya, yung mga harina yan siya na niprituhan ko ng isang araw. Ayan, no, diba? Parang donut lang siya, pero yung donut kasi may butas sa gitna. Ayan, wala.
Hindi nga siya lumubo ang ano masyado. Pero okay na yan eh. Bahala na sila. Lutuin mo yan hanggang ma-brown siya. Baliktarin mo yan yung mga lumubo. Pero maganda talaga yung lubong-lubo talaga siya. Bilog na bilog ah. Yan, wala akong magawa kasi yung harina hindi talaga naman, ewan ko ba. Isang oras na naman ang pinatubo, isang oras kalahati. Ayan. Hanggang maging ganyan na siya. Yun, nilagay ko na sa nalagayan. Tapos nalagyan natin ng syrup. Ang syrup na yan ay dates, tamor. Yan ang syrup nila dito, tamor. Ayan, nilagyan natin ng syrup kasi matamis po yan siya. Yan naman yung correct.